Fresh for the eyes and fresh for our minds. Sakay tayo ng kanilang pot-pot na tinatawag. Aba, eh talaga namang nakaka-fresh ang mga lugar na ating pupuntahan this time.
Buti na lang pinuntahan talaga namin and worth it naman yung biyahe kasi napakaganda ng place.
Mga bago pa lamang nagbibigay ingay at ilang mga kilalang lugar na hanggang ngayon ay nananatiling fresh ang kagandahan.
Super organized din ang tourism, well-maintained yung beach, and pristine pa din talaga yung look niya from the first time I saw it.
At dahil unang beses ko pa lamang mararating ang probinsyang ito, syempre, fresh na fresh din ang aking mga magiging experience. Excited na ba kayo sumama sa biyahe ko? Tara na at hindi tayo magpapahuli sa mga bago sa Leyte. Kapag sinabing Leyte, isa na ata sa mga dapat mong mapuntahan ang pinakanakilalang tulay sa bansa. Ang naging unang pinakamahabang tulay sa Pilipinas, ang San Juanico Bridge na nagdurugtong sa mga probinsya ng Leyte at Samar. Pinuntahan ko na rin ang ilan pa mga atraksyon sa Tacloban hanggang sa Palo, Leyte. Ang mga simbahan tulad ng Palo Cathedral at Santo Niño Church. Nabisita ko rin ang MacArthur Landing Memorial National Park at ang Santo Niño Shrine and Heritage Museum. Side trip pa lang yan ha, dahil dito tayo sa Tacloban magmumula upang puntahan ang isang lugar na old but fresh, hindi bago pero hindi naluluma ang kagandahan, ang KalanggamanIsland.
Kakarating lang natin dito sa munisipyo ng Palompon, Leyte at inabot ng 3 oras ang ating biyahe mula Tacloban since meron tayo mga stopover. Pero alam nyo kung wala kayong stopover at dire-diretso naman, kaya yan ng pinakamabilis 2 oras. At make sure na uminom kayo ng gamot pang paiwas hilo kasi ang daan dito, karamihan zigzag, kaya talaga namang hindi maiwasan na mahilo kayo sa biyahe. And ngayon, papasok na tayo ng tourism office para mag-register. Kailangan yan bago kayo pumunta ng KalanggamanIsland. Let's go!
Magandang umaga po sa inyo lahat, Ma'am and Sir. Bago tayo magpunta ng KalanggamanIsland, na konting orientation lang po sa iyong mga pagbabawal natin doon sa island at saka sa iyong dapat natin gawin. Pag uwi nyo mamaya, yung basura nyo dito lang ilagay sa bangka, taga-bangka na magtapon doon sa basurahan.
Mula sa port, aabutin ng higit kumulang isang oras lamang ang biyahe para marating ang isla. Pero bakit nga ba Kalanggaman ang naging tawag sa naturang lugar? Marami nag-aakala na maraming langgam dito dahil na rin siguro sa pangalan ng isla. Pero alam nyo ba na ang salitang langgam ay mula sa lokal na dialekto na ang ibig sabihin ay ibon? Pero bakit nga ba ibon? Bago pa raw kasi makilala ang isla, naging sanctuary na ito ng iba't ibang klase ng mga ibon. Isa na rin ang hugis ng isla na tila ba ay may mahabang tuka at iyon ay ang sandbar naman ito.
Sa kabila ng mga kwento sa pangalan ng isla, hindi maikakaila na talaga namang pinagpala ito sa napakapino at puting buhangin. Ang kulay ng tubig, turquoise blue, ang pinakabinabalik-balikan ng mga tao. Siyempre, ang pinakasikat na spot sa lahat, ang napakahabang sandbar nito na lumalabas lamang tuwing low tide.
Hello, my name is Nessa, a When in Manila content creator. It's my second time here. The first time ko dito, 2015, dito sa Kalanggaman Island. And sobrang daming changes. Nakakatuwa kasi may CR na, mas marami na yung cottages para sa convenience ng mga guests. Super organized din ang tourism, well-maintained yung beach, and pristine pa din talaga yung look niya from the first time I saw it.
Grabe yung sandbar dito, napakahaba, mas mahaba pa sa buhay mo. Huy! <laughs> One good thing about this place kasi pinapangalagaan nila yung kapaligiran, bawal pong mag-iwan ng basura dito. Tapos very environmental friendly yung government nila dito.
Alright, so na ito na yung halo-halo na binili natin and it's 135 pesos. Medyo pricey, no? Kasi nandito ka sa isla. Saan ka ba naman bibili ng halo-halo dito, di ba? Kaya talagang medyo mahal. Yung transportation, yung ingredients, syempre, medyo malayo din siya. And titikman na natin ang lasa na ito. Sakto lang ang lasa. Enough for the halo-halo. Pero different siya kasi yung yellow niya is kulay violet na parang ube. It's like scramble halo-halo. Andito tayo ngayon sa Incredible Cafe and as you can see naman, sobrang incredible naman talaga nung view sa likod ko. And gumising kami around 4 or 4:30 a.m. para makarating ng maaga dito since 20 to 30 minutes ang travel time from Baybay City papunta dito sa view deck. And pwede kayong mag-breakfast dito. And pagdating namin kanina, medyo marami na rin turista since, well, it's weekdays, pero ang dami pa rin pupunta. But most of them siguro is locals and from nearby towns dito sa Leyte. And sobrang sulit, oh. Hindi kami nabigo na makita ang Sea of Clouds dito sa kanilang view deck.
Matapos mag-agahan with the Sea of Clouds, balik naman sa syudad para mag-city tour around. Sasakay kami ng potpot o pedicab papunta sa aming destinasyon.
At ngayon ay magtutour around the city of Baybay tayo at sakay tayo ng kanilang potpot na tinatawag. Kung sa iba ay pedicab o sikad-sikad, dito ay potpot dahil sa kanilang busina na ginagamit pa ng mga nagbebenta ng pandesal o ng puto or ng iba't ibang pagkain, depende sa probinsya natin.
Welcome to our city, our future, and our home. This is the city of Baybay here in the province of Leyte. Ladies and gentlemen, for those who would want to wish to come and visit in our city, our main attractions here that we are very proud of, we are the home of two heritage churches and at the same time, the pilgrim churches, not just in the Diocese of Maasin, but for the whole wide region. At the same time, for those who would want to have an overlooking view of, we are the home of the top most visited attraction in the region, and that is our Lintaon Peak. And of course, our top most visited pilgrim church in the region is in St. Anthony de Padua, only here in the city of Baybay. Aside from which, the city of Baybay, we are also very known for having our deliciously flavored chicken barbecue. So the next time you would want to visit the city of Baybay, we would really want to welcome you in our boardwalk. We are very much proud to share to everybody that we are also very proud of our local delicacies here, such as our vacuum jackfruit and the kamote chips that we have. We would really love to see you in the city of Baybay. Daghang salamat!
We only have a short stay dito sa Baybay City, kaya naman konti lang halos yung napuntahan namin na destinations and hindi pa talaga totally namin na-explore yung buong city or yung buong probinsya. But anyways, andito kami ngayon sa Pasalubong Center. Siyempre, hindi namin dapat palampasin ang kanilang mga pasalubong para may matake home kami sa aming pag-uwi.
If gusto niyo pong pumunta dito sa Eastern Visayas to explore our infinite scapes, like in Baybay City, there's no goodbyes, just see you later. Visit our page and book na po kayo.
Malaki ang probinsya ng Leyte. Maraming mga lugar na mapupuntahan. Ang mga napuntahan ko, ilan lang sa kanilang maipagmamalaki at di hamak na marami pa akong hindi nararating. Pero may isang bagay akong napagtanto. Kung kaya nilang panatilihin ang ganda ng isang lugar at suportahan ang bawat isa upang sasabay ang pag-unlad ng turismo at kabuhayan, hindi malabo na kaya rin gawin ng karamihan.
This is Juan, and that's our story!